Hi, kumusta po kayo? Ako nga pala si Job, isang O F W dito sa Kuwait. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at paki-hit na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa kanyang uploaded videos. In this video ay tuturo ko sa inyo kung paano puntahan yung bilihan ng murang chocolate dito sa may Shuwaikh, Kuwait. Yan, nandito na kami sa, ano, sa may London Market. Kung gusto nyong pumunta dito, pwede kayong mag-bus. Pag galing kayo sa Salmiya, pwede kayong sumakay ng seventy-seven tsaka seventy-seven X. Sasama ko kayo papunta doon. Yan lang yung bus stop, oh. Tapos, dito tayo dadaan. Ayan, ito yung mga madadaanan ninyo. Pilihan ng mga dates, pickles, yung mga yan, oh, mga dry nuts. Oh, yan dito. Merong mga bilihan din pala dito ng mga ano, ng mga paper bags, paper plates. Ayan, dyan guys, oh. Dito tayo pupunta. Ayan, oh. Dyan tayo galing. Tapos, dito tayo dadaan. Maganda bumili dito, pampapackage, tapos pag-uwi na kayo sa Pilipinas, mura lang yung mga chocolates. Meron ding mga palaman, mga juices, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos, dito tayo liliko. Anong oras na ba? Alas sais na ng ano, ng hapon, Friday ngayon. Pag Friday, medyo mura yung bilihin dito ng mga chocolates. Parang kunti pa yung mga pupunta ngayon dito ah. Ayan dito guys, oh. May mga sweets na dyan oh. Dito tayo sa kabila. Ah, pag Friday pala, meron din silang ano dito, Friday market. Ayan guys, oh. May mga nagtitinda ng mga gulay, ganun. Dyan oh. Yan, pag makita nyo yung mosque, tapat lang niya yan. Dyan na guys, oh. Yung mga bilihan ng mga chocolate dito sa may Shuwaikh. Mahal, pag mag-taxi kayo pala dito, mahal. Kaya, mag-bus na lang kayo. Dito na tayo sa unang ano guys, unang shop. Ito yung, may mga chichirya din guys, oh. Oh.
Ayun, five hundred fils.
K
Ito five hundred fils, oh. Dalawa na siya. Yung ano, yung conversion ng peso, lagay ko na lang sa may ano, screen. five hundred fils, dalawa na.
Kay Jade yan.
Lagyan natin sa plastic. Ayan, oh. Wafer. May may wafer na chocolate. Brad, brother, oh. Four pieces one K D guys, oh. Wafer. Ito na yung unang nabili namin, yung ano. Yan, oh. Reese's. Tanong natin ito guys, kung magkano ito. Brother, how much?
three piece كده.
three pieces one K D. Tatlong piraso one K D. Parang one hundred eighty-two. Tatlong pirasong ganito guys. Tat bili tayo?
Ito pa.
Ito. This one, brother.
eight piece one K D. يلا يا شباب، يلا رخيص يا شباب.
Ah, eight pieces one K D. eight pieces naman to. Tingnan mo, oh.
Gusto mo ba nito?
three pieces yan, one K D. Pero parang ito, eight pieces, tingnan mo. Ang dami na, no? Pag eight pieces, one K D to.
Three pieces.
Ito, three pieces, one K D. Tingnan nga natin yung expiration niya, guys. Ayan, oh. April eighteen, yung expiration niya. Pero meron, pwede naman siyang ma-, maano to, ma-extend. three pieces, one K D, guys, to. Meron pang ibang flavor, oh. Milk chocolate, cappuccino. April twenty-two naman yung expiration. Ito naman tayo, guys. Hershey's, oh.
Four pieces, one
four pieces, one K D. April nineteen, twenty twenty-four. Okay lang siya. Not bad. three pieces, one K D. Itong Toblerone kaya nila, oh. Pero marami na siya. Ha, this one Toblerone, brother. three and a half. twenty-four pieces naman na siya. three and a half. Yung fresh roasted coffee nila dito, seven hundred fifty fils. Yung sa mga naghanap ng brewed coffee dyan. Yan o. seven hundred fifty fils, guys. two hundred fifty grams. May mga ano din sila, oh. Croissant. five hundred fils, six packs. Anong flavor niya? Honey. Honey pa yung flavor niya, oh. Ito, Toblerone. How much? Dinar Ruba. one K D two fifty fils. Ilang piraso ito, guys?
Mura lang dito, no? one hundred plus lang <laughs> yung Toblerone. six na piraso. Ito guys, oh, Dairy Milk, Cadbury, seven hundred fifty fils. Ang expiration niya ay sa October pa. O, di ba? seven hundred fifty fils. Ito kaya, Snickers. Brother, how much is Snickers? One and a half. One and a half itong Snickers. Ang isang pack ay uh, limang ganon. Tapos, yan, buy one get one pa siya. Ito guys, tanong natin.
three K D, eh, three pieces one K D.
How much? three pieces one K D. O, bili ka. three pieces one K D. Mura lang. Cookies, di ba to? Cookies.
Nga po.
Hmm. Ito, tanong pa natin to. Ganito. Yung Snickers na ganito. This one. one K D, oh. Dalawa na. Ito, oo, yan. This one. This one, brother.
One and a half.
One and a half. Twix. Ruba lang to? Ay, ganun. Half K D. Ay, ruba lang siya, guys, oh. two hundred fifty pills. Bili pa tayo nito. Bumili din kami nito, guys, oh. Ruba. Ruba isa. Hindi na ruba yon. Tingin pa tayo dito, guys. Yung mga ganito, oh. Ito, ganito. Maliliit. This one, brother. Ah, uh, tat tatlo, one K D. Itong M and M na ito, yellow. Hindi na ruba to, guys, daw. one K D ruba. Ang isang, ang dalawang pieces. Ito, kanta. Tanong natin kasi bumili tayo nito sa supermarket eh. This, this one. Oh, seven fifty fils. seven fifty fils, guys, oh. Sa ano, sa city center, bumili kami. one K D, isang ganito. Mura dito nga. <laughs> Ito guys, tanong natin. Kasi yung ano niya, expiration niya, May. Baka mas mura. This one, brother. one K D. Oh, one K D sneakers. Ito, tingnan natin. Magkano to? This one, <laughs> seven fifty wahed. seven fifty daw. seven fifty daw ito. Ito pa guys. Ayun nga no, kape no. This one, brother, how much?
one K D.
one K D. one K D to guys, oh. Parang ang sasarap ng ganito. Ano pa oh, September pa. September fifteen. Break. Tiffany. Tiffany pa. Ito, ganito. This one, brother.
Three piece one K D.
three pieces, one K D.
Itong Nescafe Gold guys, one K D lang to. Parang galing Europe siya oh.
The big one, how much, brother?
Ayan guys, expiration niya oh. September twenty twenty-four pa. Ayan, one K D lang siya. Tanong din tayo ng ano, Coffee Mate. Brother, Coffee Mate, how much? seven fifty fils lang oh. Mura lang pala dito. seven fifty fils. Bili kami isang Coffee Mate, seven hundred fifty fils lang dito. Sa supermarket, parang one K D ruba yung ganito. Ay, parang ito, tinan mo oh. Ang ganda niya oh. Pangregalo no. Tanong natin kung magkano to guys. Brother, this one. three pieces one K D. Halos three pieces one K D. Pero parang ang sarap nito guys. So, yung expiration niya ay May pa. Oh, May sixteen. Pwede naman siyang ipa-air cargo yan siya eh. Ito, Ferrero. Ferrero. This one, this one. three K D. Ay, mahal ng ganito sa ano, supermarket. Dito three K D lang. Tanong natin tong Nutella.
The small one.
two K D one and a half daw to. one ruba yung ano.
Kilogram, ang mahal.
Oo. one ruba lang ito. Nutella na to, maliit. Ang grams niya ay... Ilang grams to? four hundred grams guys. Ayan o. one ruba. Ito yung mga nabili namin guys oh. Worth five K D na siya. Bumili kami ng dalawang ano, ganito oh. Nescafe Gold. one K D each. Tapos may free kaming chocolate. Meron din silang tindang sabon dito guys oh. Istanbul. Brother, how much? three K D guys. nine kilograms.
Ay, hindi pa naman ako magpapadala.
May Starbucks dito guys oh. one K D ruba lang. eight na ano, na bottles. Dinar ruba. one K D lang to guys oh.
Kay John. Kay John sana.
one K D. Value pack. Kinder Bueno. Napakamahal ng ganito sa, Pinag sa Pilipinas. Ang expiration niya August pa guys oh. August twenty twenty-four. Mura lang yung ano nila guys dito, corned beef nila. Tatlo, one K D. Saan, so it's saan ito made? Walang nakalagay guys. <laughs> Wala ring expiration. Ay, ito yung expiration niya oh. Ah, September twenty, twenty twenty-four. Mura na to. Tatlo, one K D. Eto, ano to? Ah, mushroom.
Yung ano nila guys, oh. Hiyogori, five hundred fils. five packs na. Kaso maanghang to. Super hot. Ayan guys, oh. May ano pa sila dito, oh. Mister Potato. Ruba. two hundred fifty fils. Mister Mas Mister Potato. Ano yan? Noodles din? Ayan. This one, brother? Ah, Ruba. Ruba din. Korean noodles. two hundred fifty fils lang. Anong flavor niya? Rabuki. Ah, sweet and spicy sauce. Ayan, oh. Din guys, oh.
Lahat to spicy.
Kimchi flavor. Ruba din. Bumili na kami ng Korean noodles guys. Ito, oh. Flavor niya, seaweed. Ayan. Tapos yung isa ay kimchi. Spicy. Ito palang kimchi, hindi siya spicy, oh. two hundred fifty fils lang. Ano kami sa ibang shop guys to, oh. one K D din. Yung Kinder Bueno. Ito, half K D. Ito. five hundred fils. This one. This one, half K D din.
Okay.
Time out. Ah, Cadbury din pala pala siya ito. Kaya mahal. <laughs> Guys, yung ano, yung bilihan ng mga chocolates dito. Mula doon. Yan. Hanggang dito guys. Ayan. Papunta pa doon. <laughs> Ayan. Punta pa tayo dito banda. Dito sa side na to, medyo mahal. Compare yung mga yan, mga tinitinda dyan. Ito guys, oh. Yung locker nila. three pieces, one K D. Di kayo madudurog to. Pag ibagahe mo. Pag air, air fried, pwede. <laughs> three pieces, one K D.
Hindi mo naman dadala to, no?
Meron pang isang flavor pa, oh. Pwede sa hand carry ko. Nakahanap kami ng murang ano guys. Nutella. Eto, one K D and a half.
two K D.
one point five. Yung six hundred thirty grams. Ito, one K D two fifty. Mas mura dito. So parang kung mag-ikot-ikot ka pa, merong mas mura pa talaga. Kailan expiration nito guys? Tignan natin. Walang naka-indicate na expiration. <laughs> Ayan. Pero chocolate naman siya eh. Carry lang. Tapos na kami mamili guys at ang dami pang tao guys. Yan no. Sa mga bilihan ng mga chocolates. Meron ding mga prutas dito na bilihan. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito ay pakishare naman. Sa mga gustong bumili pala ng t-shirt ay bisitahin nyo lang aming Shopee account, L F B Apparel. Nagtitinda kami ng mga oversized t-shirt tsaka hundred percent cotton. Marami kayong mga pagpipili ang mga designs, perfect na pangregalo. At sa mga mga alaga ding pets tulad ng aso tsaka pusa ay bisitahin nyo pa yung isa pang sa Shopee account namin na Lovely Fur twenty. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, mga shampoo, at saka mga iba pang mga kapitan ng mga pets. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pakihit na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa kanyang uploaded videos. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!